Yo, what's up mga bossing? Alam mo ba, sa mundo ng boxing, maraming laban ang tumatatak sa isipan ng mga fans. Bakbakang puno ng sigawan, dugo at pawis. Ngunit may mga laban din na sobrang bilis ng pangyayari na bago pa man makapag-relax ang mga nanonood, tapos na agad. Ganito mismo ang nangyari sa laban ni Rey Delubyo Megrino at Yuki Strong Kobayashi noong March eleven, twenty seventeen na ginanap sa Hong Kong Convention and Exhibition Center. Pagpasok pa lang ng dalawang boksingero sa ring, ramdam na ang tensyon. Si Megrino, isang veteranong boksingero mula sa Pilipinas, ay kilala sa kanyang knockout power. Samantalang si Kobayashi, isang batang fighter mula sa Japan, ay determinadong patunayan na kaya niyang tapatan ang lakas ng isang Pilipino. Pagdating ng unang round, agad na umabante si Megrino. Hindi pa man masyadong nakakaporma si Kobayashi, agad nang bumitaw ng mga jab si Megrino. Sa isang iglap, bumagsak si Kobayashi sa lona. Wala nang pag-asang makabangon pa.